So ayun, what's up mga kabayan, ano? So update dito sa Taiwan. So ayun, okay naman. So yung mga katrabaho namin may pasok na bukas. Pero kami sa Lunes pa. So advance kasi yung gawa namin siguro. Nilib na lang nila kami. So ayun, ngayon nga pala ay papunta tayo ng bilihan ng pagkain. Dahil wala akong So yun mga kabayan, nandito na tayo sa bilihan ng pagkain. So malapit lang naman pag minotor, mga 2 minutes lang. So tinatamad kasi ako maglakad kaya nagmotor na lang ako. So dito nga pala sa Taiwan mga kabayan, ano, pwede kayong magmaneho ng motor o kaya kotse. Basta meron kayong license. So pwede namang ipa-convert kapag meron kayong license sa Pinas. Pagdating nyo dito sa Taiwan, kapag meron kayong license, tapos dalhin nyo yung certificate, yung ano kasi tawag doon, yung resibo ng license nyo nung kumuha kayo sa LTO. So papatranslate, basta hindi siya expired. So pwede nyo siyang ipa-translate, ipa-convert. So magbabayad lang kayo ng 2,000 NT dollars. Pwede na kayo magmaneho ng motor. At kung ano, depende sa restriction magmaneho ng ano, kotse, ganun. Mga kabayan, kung ano yung gusto nyong orderin. Pala yung nagtitinda dito. Check ko yan, tapos yung asawa niya, Thailander yata. Hindi ko lang alam. Pero masarap din naman yung mga luto niya dito. Yung mga manok, tsaka meatballs. Masarap, masarap naman. Halos lahat ng mga Pinoy dito din naman sila kumakain. Na kapag natamad sila magluto. Isa sa mga gusto nilang kinakain o in-order dito sa Taiwan, yung tinatawag nilang chipay. Yung chipay na yun, manok, manok siya. Tinda niya mga kabayan. Bali dito pala mga kabayan, nakuha ko na pala yung order ko dito. Bali, may nagtanong lang na kapwa natin Pilipino, kababayan natin na katrabaho ko din, kung saan pwede daw magpa-change oil ng motor.
Yamaha, mas mura doon. Dito mahal eh, kay ano eh, sa may tapat eh.
Ayan. Kababayan natin si ano, Frank Bisaya, taga Cebu ata. Natanong niya kung ano, saan ako nagpapa-change oil ng motor. Pauwi na, bilis lang pala.
At kukuha ka ng motor mo?
Naplano ko pa lang kung
Kuha ka na. Kahit yung ano lang. Ito ano.
Kahit yung ganyan na maliit.
Ah? Ito 26. Nabili ko. Madami nga dyan kung di ka maselo.
Wala pa akong lisensya eh.
Ako wala pa nga akong lisensya eh.
Buti nang meron. Kasi gagamitin ko pa Taichung train station.
Kala ko pataynan. <laughs> Layo ano.
Kapagod yun.
Wala na ako? Yeah. Habang i-upload ko to. <laughs> So yun mga kabayan, pauwi na ako. So bilis lang pala. 10 minutes lang ata yung ano niya, yung luto niya. <laughs> So ayun. So ayan, malapit na ako sa company namin. Malapit lang naman. 2 minutes lang yung biyahe ko kasi nakamotor ako eh. Dito pala sa Taiwan may motor lane, tsaka bicycle lane, e-bike lane. Eh di ka pwedeng gumitna, bubungguin ka ng mga kotse kasi tsaka mahuli ka, tawag dito. Maselan dito sa Taiwan kahit walang mga traffic enforcer. May mga camera dito. Baga magugulat ka na lang talaga na may magpapadala ng notice sa'yo. Need mo yun bayaran. Kasi violation yun eh. Ayan lang yung company namin. Tapos ito yung dorm. Dorm namin yan. Yan yung park. Tapos doon, yung kusina. Medyo malayo nga lang. So yun lang mga kabayan. Yun lang update. Go na pala. So ayun mga kabayan, ano, dito na ako sa parking. So dito pala sa company namin, sa labas, merong mga parking ng motor. So ayan, dito ko lang siya iiwan. Tapos ayan, parking yan. Madilim nga lang. Ayan, ito may motor din dito. Tapos ito yung dorm namin. Tapos yun yung company namin. So iwan ko lang dyan dito kasi compound naman to eh. Ayan, compound dyan. So yun lang mga kabayan ninyo. God bless. Sana makarating na kayo dito.